Eh, sige, kuya. Gising na.
Ah, hindi pa napunta rito, Idol Mac.
Eh,
Bakit? Ni gagawin ka na naman? Ah, ito na pala, Idol Mac yun.
gising na, sayang. <laughs> Gising na ang prinsipe. Cute.
Oh.
Sama mo ako sa palengke.
Mamaya na pre, magkakape lang ako.
Okay.
Ay, ayan na. Bilisan mo magkape, boy.
Ano ba to? Mainit ba to, kuya?
Mainit?
Oo.
So, mga idol, good morning. Ah, gising na kaya to si Cute. Ah, baka tulog pa to ah. Ah, nyaw nyaw.
Ah, Idol Mac, good morning.
Good morning. Ay, tamang laban na naman ah.
Hindi,
Mukhang,
laban na pero ito, basahan.
baka may nakakuha ka na naman magaganda ah. <laughs> Eh, nilaban mo lang.
Matagal na yan. Ngayon nilabang ko lang.
Eh, sige, kuya, gising na.
Ah, hindi pa napunta rito, Idol Mac.
Eh,
Bakit? Ni gagawin ka na naman?
hindi, papasama lang ako sa ano, palengke.
Ah, papasama ka na sa palengke.
Bibili ako ulam eh.
Ah, ito na pala, Idol Mac yun.
Ah, gising na, sayang. <laughs> Gising na ang prinsipe. Ano? Ala, ano pa, gising na ah.
Basic yung prinsipe ah.
<laughs> Ano, boy?
Tanghali ka lang talaga dumating, pre.
Ba?
Ang swerte mo lang, anong tanghali?
Ayos ah, ang angas ah.
<laughs> Di, oh, gaganda na naman yan, oh. May bago na naman nakuha.
Ah, ito, ang ganda nito.
Cute.
Ang ganda na.
Huwag mo nang tignan yan.
<laughs>
Wala ka ba?
Ay, Cute.
Kaya ako mainit. Oh.
Sama mo ako sa palengke.
Mamaya na pre, magkakape lang ako.
Oh, sige. Bilisan mo magkape.
Oo. Saglit lang to. Pagka bigay ni Kuya Lito, okay na, okay na yan.
Okay.
Ah, pre, kaya ako yasi.
Hanep. Ah, ito. Sama mo ko ha, pagka kape mo ha.
Oo, pagkas ko ano, magkape. Ano ba bibili mo doon? Pero mga letter.
Ha?
Ano bibili mo?
Bibili ako ulam, eh ikaw, baka bibili ka na rin, sabay ka na.
Hindi, samahan na lang kita. May nakita ko doon, nagluluto ng tatay ko, tilapia eh.
Ah, sige.
Okay.
Ay, ayan na. Bilisan mo magkape, boy. Ano yung lighter?
Opo, ayos na.
Yun, pag ano, sama mo si Idol Mac, magpapasama.
Oo, kuya, magkakape lang ako.
Oo nga, nasabi ko na nga.
Ano ba to? Mainit ba to, kuya?
Mainit?
Oo.
えええええ。
Aray! Mainit ba to, kuya?
Mainit?
Oo. Aray!
Ano?
Wala ka pa!
Mainit, hindi.
Mainit!
Oh, nakita mo nang umuusok eh.
<laughs> Di daw daw.
Tinatanong ko nga sa'yo kung mainit eh.
Eh, may ano ba? May ba tubig na ano? Na hindi nausok?
Wala ka ba?
<laughs>